At mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Tinipon ng Department of Agriculture for Calabarzon ng D A four A High Value Crops Development Program ang mga opisyal at miyembro ng samahan ng industriya ng paggugulay o SIPAG sa Calabarzon. Tinalakay dito ang estado ng bawat probinsya sa industriya ng paggugulayan, mga pagsubok na kinakaharap, ang wastong pangalaga at pagkuha ng lupang ipapasuri at mga hakbang ng D A four A upang mapalakas ang produksyon ng gulay sa rehiyon. Kabilang sa dumalo sa aktibidad sina D A four A Field Operation Division Chief and High Value Crops Development Program Focal Person Redelisa Grueso, A P C O Batangas Elizabeth Gregorio, A P C O Rizal Mary Anna Gajardo, A P C O Laguna Ani Buco, A P C O Quezon Eduardo Lalas, mga provincial officer ng mga magugulay at iba pang kawani ng D A four A. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine Radyo Totoo sa Batangas, ito si Renz Belda nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa C M N Batangas.